Maayong hapon, maayong hapon, mga parekoy, maayong hapon oy. Karon, mga parekoy, magluto ko ning tuna margati, parekoy, fresh na fresh kaayo. Hiwaon na nakong ulo kay kining ulo para sabaw ni, mga parekoy, no. Yan, mga parekoy, at slice ko na ninyong laman niya, mga parekoy. Yan, kuwang-kuwa, fresh na fresh talaga, mga parekoy, oh. Yan, mga parekoy, oh. Tingnan nyo, mga parekoy. Oh, salamat sa akong mga followers, mga viewers. Tuloy, tuloy na pagsuporta. Okay, mga parekoy, yan. Chop chop ito na yung mga laman, parekoy, oh, para kilaw yan, parekoy. Yan ang sa kinilaw. At ito naman ang sa sabaw, parekoy. Yan, magtula ta, parekoy. Ayan. Ulo. Yan mga ingredients. Yan, luto na. Kulang na lang yan pabukal, mga parekoy. At ito na naman din yung kinilaw, mga parekoy. Yan ang kinilaw. Maanghang yan, parekoy. Salamat. Thank you.